Ayun pala yun eh.
Doon, maabot pa tayo doon sa taas yun eh.
Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs> We are now here at the Monte Maria, you know. James in the house. Kuya Udi. Jess Ram, sarap buhay. Tulog-tulog lang. Diretso lang, diretso.
Ha?
Diretso daw kanan ah.
Diretso, may pakanan yan dyan.
Pero kanina ah.
Palabas na yan eh.
Hindi, saan ka pumasok?
Ah, ito.
Yan, nakikita nyo ba yan? Welcome to Montemayor. Monte Maria pala. Ayan. Pila tayo, mga kabayan. Sapagkat po, aray kuan eh. Oops.
Sir, good morning, sir, sir, bayan.
Apo.
Palabas po kami.
Palabas?
Apo.
Pila lang natin, sir, okay, one way tayo, sir.
Ah, okay, sige.
Okay, mayroong papasok kasi dito, sir.
Okay, sige, salamat. Yan, guys. Natakpan na si Mama Mary. Swerte po si James kasi makikita namin yung Monte Maria ng buo.
Lakad-lakad ka muna dyan, no?
Sir, sir. Abante ka konti. Yan. Pag weekdays pala, pwede mag-ride. Pag weekend, dito lang ang motor.
Ganyan.
Tapos lalakarin mo papunta ron. Ang taas pa naman yun, oh. Ah, ito. Kapag ka kotse, mamamasyal ka.
Pag dyan lang, pag lalabas, meron daw.
Oo, pwede mag-park doon, oo.
Dito tayo mag-ano.
Brad, paabot nga ng tape dyan. Ayun, oh. Brad. Yung tape. Yawa ka. Para ka.
O yung ano mga guard, hindi mo binigay soft drinks.
Ay, oo nga pala. Kaya mo na, nakalimutan ko.
Balik kayo.
Napaka ano kasi. Sayang.
Ay, putik.
Dapat umikot pa tayo sa
Di ba pala ayos to, Brad, no?
Ha?
Di ba pala ayos to?
Hotdog.
Naayos pa pala to, no?
Opo, sir.
Pwede tayo mag-rides dito, Brad.
Pag maayos na to.
Kaya nga, para makaakyat yung motor. Tang ina.
Pangit pa eh.
Ha?
Hindi pa ano.
Ba't kay Rudy ka nakatingin nung sinabi mong pangit pa?
Pangit pa siya.
<laughs> Pangit ba? Pangit ka ba daw, di?
Oo na.
Pangit pa yung ano, lugar dito.
Ito ah.